Pumunta naman tayo sa bayan ng Victoria, Laguna, kung saan makikita yung mga naglalakihang itik sa kalsada. Ito rin ang isa sa kanilang specialty na pagkain, yung tinatawag na kinulob na itik, kaya hindi namin pinalampas na hindi matikman ito. So bumili kami ng isang buong kinulob na itik worth 240 pesos at ininit muna bago ito hinain sa amin. Ayan o, chinap na ni ate yung aming biniling isang buong kinulob na itik. Tapos umorder din kami ng dalawang kanin. Ang isang kanin nila ay worth 16 pesos. Tara, simulan na natin. Kain tayo, guys. Ayan o, first bite. Sarap niyan, guys, at ang bango-bango pa at kalasa din talaga niya yung inihaw na bibe. 12:30 na ng tanghali kaya kami napa-stop over para kumain at yan na yung aming napiling kainan, guys, yung kinulob na itik. Diyan lang malapit pagkalampas nung Victoria Laguna na signage. Ang sarap ng kain ko dyan kaya ako'y papak ng papak nung isang part ng leg. <laughs> Ayun o, si Bibi yung nasa <laughs> uluhan ko. So tinitignan niya. Naku, sabi niya kinakain niya yung nanay ko. <laughs> Charot, joke lang. So yan ay nakasuot din sa akin yung aking bibi na clip dyan sa may ulo ko at pinagtitinginan din ako ng mga nakain dyan. So tuwang-tuwa ako dahil ako'y sarap na sarap sa aking kinakain. Ayan, pangalawang hiwa na yung kinakain ko. So yan naman ay wing part, o diba? Sulit ang kain namin dyan. So yung isang buong kinulob na itik ay dalawa lang kaming kumain ni Mister. Kumuha din pala kami ng soft drink. So yung total bill namin dyan ay 300. Madali lang hanapin tong kinainan namin pagkalampas lang ng Victoria signage sa may Alma City, sa may highway.